Balita naman sa labas ng bansa, hindi bababa sa labindalawang Palestino ang patay sa pag-atake ng Israeli Defense Forces sa Al-Aqsa Martyrs Hospital sa Deir Al-Balah sa Gaza. Karamihan sa mga napatay ng I D F ay mga babae. Bukod pa yan sa tatlumpung iba pang iniwang sugatan sa nasabing pag-atake. Posible namang maparalisa ang operasyon ng ospital bunsod ng kakulangan sa supply ng langis, kaya't apektado rin ang mga generator set. Sabayan na ang ginagawang pag-atake ng Israeli forces sa northern at southern region ng Gaza, dahilan nga upang mapilitang lisanin ng mga bakwit ang kanilang temporary shelters.
Lalo pa hong lumala ang tensyon sa Taiwan Strait matapos nga pong magsagawa naman ng military drills ang China sa mismong teritoryong sakop ng Taiwan. Pinalibutan kahapon ng uh, Eastern Theater Command ng Chinese People's Liberation Army ang Taiwan. Ito na po'y ganti ng Beijing matapos po daw na baliwalain ang, ang China sa, ex, sa eleksyon at sa inaugurasyon ni Taiwanese President Lai Ching-te. Itinuturing pa rin daw ng China na bahagi ng kanila pong teritoryo ang Taiwan sa kabila pa rin po ng hindi nila pagkontrol sa nasabing bansa at pagtanggi ng mga Taiwanese na mapasailalim sa Beijing.
Umabot na sa pitong patay sa sunod-sunod na pambobomba ng Russian forces sa Ukraine. Ayon nga sa report, tinarget ng pag-atake ang mga syudad ng Kharkiv at Leobotin. Nabalot ng makapal na usok ang lugar habang patuloy naman ang pag-recover ng mga otoridad sa mga nasawi. Sinisisi naman ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang kawalan ng suporta ng mga kaalyadong bansa sa Europa.
Siyam po naman ang patay habang limampu ang sugatan matapos po ang tangayin ng malakas na hangin ang itinayong concert facility sa Mexico. Nagpulasan ang mga dumalo kabilang po ang ilang politiko at bisita sa Nuevo Leon. Nangyari ang trahedya sa gitna po ng campaign rally ni Mexican presidential candidate Jorge Alvarez Maynez ng Centrist Movement Party. Iniimbestigahan po ang sanhi ng aksidente.
Umabot naman o samantala mga kapatid sa pinadapa po ng malalakas na buhawi ang maraming kabahayan sa Temple, Texas sa Amerika. Ayon nga sa ulat, magkasala salitang sinalanta ng ilang buhawi ang nasabing syudad. Patuloy namang inaalam ng National Weather Service ang kabuoang pinsala mula sa mga ito.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.